Hello! Kumusta po mga kaibigan? Nagbabalik si Superfly dito sa vlog niyang Superfly nineteen seventy-nine. Uh, nagpapaaraw lang po tayo ngayon. Alam ko sasabihin ninyo baka mangitim na naman tayo. Uh, okay lang po yan kasi malapit na yung winter ngayon. Well, nag magbablog lang po ako ng short vlog. I-discuss lang po natin ang ang nangyayari sa mga kababayan nating T F W, mga international student, uh, mga mga suli na rin na so, anong ano doon, tamang words, suli na suli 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 na mga challenges, mga pagbabagong uh, pinapatupad ngayon ng gobyerno ng Canada. Nandito po tayo ngayon kasalukuyan sa harapan ng bahay na sa Edmonton, which is nakikita niyo yung mga puno. Okay, uh, alam naman natin lahat ng mga binabago na ngayon ng gobyerno dahil sa mga maraming uh, nagsipasukan na immigrant dito sa Canada. Internas- nangunguna na dyan yung mga international student, student uh, which is nangunguna yung Indian, India, mga Indiano, uh, Chinese, pumapangatlo ang Pilipino. So, mahirap ang ginawa ng gobyerno sa kanila. Uh, alam ko, ramdam ko, ramdam kong, ramdam ko ang mga pinagdadaanan nila kasi dumaan din tayo sa foreign worker. Uh, yan, mga pinaglaban uh, hanggang sa maging uh, citizen na tayo dito sa Canada kasama ang ating pamilya. Pero kahit na yung mga citizen ngayon dito, sabihin ko sa inyo, pinagdumadaan din sila sa mahirap. Kasi ang una-una, ang daming kompetisyon sa trabaho, ang daming, yun nga, ang daming immigrant. Kaya gumawa ang, uh, gumawa ang, ang Canadian uh, decision kasi supposed to be matatapos tong uh, program ng mga mga international student uh, or matatapos ang mga matatapos ang mga visitor visa na yung program ng visitor visa na maka-convert ng working visa February twenty-eight next year, I believe. Oo. Ngayon, in one snap, binago nila ang ang patakaran starting September twenty-six or twenty-eight, kung di ako nagkakamali. Uh, hindi na nila i-honor ang mga application na ganun. Pati ang mga international student, apektadong apektado. Which is, iniba nila ang sistemang pag-a-apply ng P G W D.
Mostly sa mga narinig kong mga kaibigan nating international student, uh, pagka natapos sila, automatic magkakaroon na ng P G W D. Pero bago, bago, may bago silang sistemang pinatupad ngayon na kung hindi naka-align ang course mo sa pinagtatrabahuhan mo, malabong makakuha ng P G W. So, yun nga, hindi natin, hindi natin, uh, hindi tayo natutuwa, hindi tayo na ano dun sa mga sistemang ganon. Ginawa ko tong vlogs na to para, para sa mga kababayan nating mga Pilipino sa Pilipinas. Kung pupunta po kayo dito at nangangarap mag-international student or mag-visitor visa, mag-isip po kayo ng limang beses. Limang beses para uh, sumugal po kayo dito sa Canada. Kasi katunayan mga kaibigan, mga kapatid, uh, mga kababayan ko sa Pilipinas, kung hindi rin professional, architect, doctor, or whatever, dentist, ang kukunin yung course dito na mag-aaral, at kung wala kayong pondo, kasi huwag niyong isipin na pumunta kayo dito, mag-aral kayo ng vocational, two years course, yung sinasabi ng short course, tapos susuportahan ninyo sa pagtatrabaho ang pag-aaral ninyo, malabo na po. Ngayon, magtanong po kayo, mag-comment po kayo. Alam ko maliit ang, ano, ang community ko, ang mga, mga followers ko. Pero kung mapanood nyo po tong vlog na to, handa po akong sumagot sa mga katanungan.